Yeah, I have a lot of this one. I want to buy it. This how much? Ayan. Ang gaganda niya, oh. Ito yung orchids. I have a lot of orchids here. Pero ang dali lang niya mamatay eh. Hindi ko mabuhay kasi ang liliit niya. Dati meron ako mga ganyan kaso nagpahinga na sila sa Florida. So, daan lang ako dito kasi nga nag-grocery ako ng konti. Yan o. <laughs> So, mag-ano muna ako, walking. <laughs> Galing ako sa work. So, ang ganda ng weather. Kaya naisipan ko maglakad. So, yun. Patayin ko muna guys. Pagod na yung kamay ko. <laughs> So, malinis. Walang ibon. Malamig masyado.
I never stop to see you cry. I never listen to your tears and praise.
Ayan.
Oh no, I never stop to see you try.
So, maglakad-lakad muna.
I never listen to the words you say.
Pauwi.
Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries of pain. You get the love and I don't care.
Ang ganda ng ano.
I'm sometimes foolish and so vain.
So, malamig ang simoy ng hangin.
Oh no, I never told you that I love you. When all you did, you took from me. But honey, if you ever leave me, I never make it up, okay? Oh no, oh no.
Eh, ano yung nilagay niyo ba dyan? Ha? Hindi yung katulad ng ginawa mo dati? Bakit?
I never leave you anyway.
Ang hiling sa
I never ever let you go. Oh no, I never care about the rain.
Ayan, tama.
So forgive me if I can say, yeah, yeah.
Yan, Mushroom ba? Hindi niya naubos?
I never ever let you cry.
Ang laki sayang.
I never ever let you cry.
Bakit yan lang yung ano, yung vegetable?
I never stop to let you try.
Anak, yung ano, pwede gumamit yan, yung ano, paghalo.
I never stop to let you try. I never ever let you go.
No, hindi yung gulay, yung
Oh no, I listen to the words you say. I give you all my heart and
<laughs> Parang patay na yung apoy, wala na.
Kasi ang pangit kasi ng kutsilyo eh.
No, ihahasa mo lang kasi yun.
Hindi mahasa.
Diyan nga may panghasa doon. Sino nag-bake nito? Anong ano niya? Anong recipe niya?
Ano
Ah, salmon yan? Invento kayo ah. <laughs>
Anong invento? Totoo naman yan.
Invento kayo. Ang mata, namimilog na. Ay, pisngi pala. Ano yan? Sabi mo, anong recipe yan, nak? Anong sahog niya?
Hot dog.
Hindi malansa yan.
No.
Sure ka? Yan yung aking mga chikiting, oh, mga dalaginding ko. Ang gaganda. Ang gaganda nila. Wala yung ate nila. Nagpunta sa Ottawa ba?
Yeah.
May kanin na pala yan siya. Ay, sus.
Oo.
Nga pala.
Sushi nga!
Ngayon lang kasi ako nakakita ng ganyang sushi na nakaano eh. Hindi nakabilog-bilog eh. <laughs> Anong tawag dyan, ah?
Barbecue.
Ayan. Yan ang trip nila pag ano, weekend. Dito sila mag-aano ng ano, pag weekend, dito lang sila. Mas mainam yun, dito lang tambay-tambay sa bahay. Diba? Mas safe.
<laughs>
Yay! Kakain daw ako. Binigyan nila ako ng ano. Ito yung inano nila, invento nila. Ewan ko kung anong tawag sa Florida. Ano to? Tingnan natin kung masarap. Kain muna. Ah, ibabalot ko pa yan siya dyan.
Yeah.
<laughs> Ang gaganda nila, oh, di ba?
What?
Hintayin ko lang yung aking pagkain. Yung room ko, oh. Ito yung aking everyday routine. Ayan yung aking ano. Ayan, ang gulo-gulo ng ano. Yeah. Ayan. Ayan, mga pagkain ko lang dito. Ayan, ang sarap. Everyday yan, after ng work ko dito, agad ang tuloy ko. Yan. Ang gulo pa. Mamaya, bukas pa ako makapagligpit. Ano mo naman to, hiwalay-hiwalay na naman yung mga ano. So, yan ang aking ano, tambayan. Pag ano, pag weekend. So, yan yung aking mga anak. <laughs> Ang kain na yan sila. Pinakain ko na. Maganda naman yung weather. Kaya lang malamig sa labas. Kaya wala nang dahon yung puno dito sa tabi ko. Pero siya, hindi siya nawawala ng dahon.
Yung room. <laughs> Ang gulo, hindi pa nakaligpit. Kasi ganyan ako pag weekend. Basta ko na lang inaano yung mamaya ko na lilinisin yan. Ayan. Yes. Samahan niyo ako magmukbang, guys. Ano daw to? Sushi bake with salmon and then sa top merong cheese. Masarap siya. Tapos barbecue. Yummy. And then ito, yummy rin siya. Yung ano niya, yung salmon with cheese.